Isang mapagpalang araw po ng Miyerkules, November twenty-six na po, two thousand twenty-five. Kabayan, meron tayong pinaka-latest na weather update sa lagay ng ating panahon. But before that, please, don't forget po to like and subscribe and then pahit na rin ang notification bell para lagi ko po kayong maa-update sa lagay ng ating panahon. So sa huling pagkatala po natin, ang uh, Bagyong Verbena po, no, ay lumakas na po sa tinatawag natin na tropical storm category or nag-intensify into tropical storm. At sa ngayon po, ang pinaka-lokasyon po niya, nandito na po siya sa coastal water po ng Lipa, uh, Linapacan, Palawan. At ito, magandang balita, araw po ng Huwebes na madaling araw, lalabas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero mayroon pa rin siyang mga lugar na maaapektuhan bago siya lumabas ng ating P A R. At yung mga warning signal din na nakataas nung nakaraan ay binaba na rin ngayon. Meron din tayong mga lugar na apektado ng shear line, no? Diyan sa malaking bahagi ho ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas. Lahat po ng mga detalye ay atin pong aalamin. So ngayon, tinataglay po ng Bagyong Verbena ang sixty-five kilometers per hour na lakas ng hangin. Malapit pa rin po yan sa may sentro at yung bugso po niya nasa eighty kilometers per hour naman. May present movement po siya o pagkilos pa west, northwestward sa bilis po na twenty kilometers per hour. Kahapon ho, nakataas ang wind signal number two natin sa ilang bahagi ng Luzon. Ngayon, ibinaba na lamang ito sa signal number one. Kakaunting mga lugar na lamang. Uh, maapektuhan pa rin ng signal number one, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, southern portion po ng Romblon, at kasama po ang uh, northern and central portion po ng Palawan. Take note, sa mga susunod na mga oras habang papalabas ng ating P A R ang Bagyong Verbena, ay aalisin na po yung warning signal na yan. Ngayon, apektado pa rin ang Visay- na area ng Visayas, ang Antique, kasama po ang northwestern portion po ng Aklan ng signal number one. Ibababa rin yung warning signal dyan kapag tuloy-tuloy ang pag-alis o paglayo ng Bagyong Verbena sa ating Philippine Area of Responsibility. So eto po, no, dahil po sa patuloy na mga pag-uulan dulot po ng shear line at Bagyong Verbena, may nakataas pa rin tayo na heavy rainfall warning. So ito lagi ko sinasabi, kung lalabas kayo ng inyong mga bahay, lagi pa rin magdala ng payong, jacket, kapote. Ang hirap po ng mga pag-uulan ngayon, yung panahon natin minsan, no? Akala natin hindi uulan, pero mamaya ulan na naman. Mahina lang naman yung mga ulan eh. Kasi wala naman siyang malalakas na hangin na kasabay. Itong Bagyong Verbena hindi so mapaminsala. Pero kasi ang nangyayari ho dito mga kaibigan, mga kababayan, sinasabayan siya ng shear line. Kaya nagtaas pa rin pang pag-asa ng heavy rainfall warning. Meron po tayo ngayong hapon, inaasahan na one hundred to two hundred millimeters sa dami ng pag-uulan. Diyan po sa may Apayao, sa may Cagayan, Isabela, sa may Aurora at sa may Quezon. Meron pa rin tayong fifty to one hundred millimeters sa dami ng pag-uulan sa may Kalinga, Mountain Province, sa may Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, sa may Bulacan po, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna at sa may Batangas. So ito po, ngayong hapon din hanggang sa Thursday po ng hapon, meron pa rin tayong one hundred to two hundred millimeters sa dami ng pag-uulan sa may Apayao po at Cagayan. Pwede nyo pong i-take note yan. Sa Isabela at Kalinga naman po, uh, fifty to one hundred millimeters sa dami ng pag-ulan naman ang inaasahan po sa mga lugar na yan. Thursday ng hapon hanggang sa Friday ng hapon, one hundred to two hundred millimeters sa dami ng pag-uulan pa rin sa may Cagayan. Meron din fifty to one hundred millimeters sa may Isabela at sa may Apayao. Yung mga lugar na binanggit ko, lahat po yan ay dahil po sa shear line or yung salubungan po ng mainit at malamig po na hangin. So dahil naman sa bagyong Verbena, kahit papalabas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility, ay patuloy pa rin ito nagpapaulan. Ngayong araw po ng uh, Miyerkules, asahan natin ang mga heavy rainfall warning na meron pong one hundred to two hundred millimeters sa dami ng pag-uulan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at sa may Palawan. fifty to one hundred millimeters sa may Marinduque, Romblon, uh, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Aklan at sa may Antique. Yung mga lugar na yan ay may mga tsansa pa rin ng mga pag-uulan. So kinakailangan maging alerto pa rin at maging handa po sa banta ng uh, sama ng panahon ngayon. Ito yung sinasabi ko, no, na meron tayong banta ng uh, sama ng panahon sa pagitan po ng November twenty-eight hanggang sa December four. So may mga nagtatanong ulit sa atin kasi ganito naman ang nangyayari. Kapag papalabas ang bagyo ay uh, tinitingnan agad natin yung mga potential na posibleng maging kasunod nito na bagyo para mapaghandaan agad at hindi tayo maging uh, oh, magi alam, alam natin kung may bagyo bang kasunod. Sa ating tinatawag na Tropical Cyclone Threat Potential sa week to December uh, one po hanggang uh, December seven, ito yung panibagong update natin sa ngayon. Ito po eh nakikitaan ng uh, may magiging kasunod ang bagyong Verbena. Pero low chance na maging isang ganap po na bagyo, no? Or tinatawag natin na tropical <clears throat> depression. So kinakailangan po maging alerto at maging handa na lamang po tayo dahil kahit sabihin natin na ito eh hindi nakikitaan ng magiging bagyo na kasunod ng bagyong Verbena, pero sama pa rin ito ng panahon at tinatawag pa rin po natin na low pressure area na may low chance na maging isang ganap na bagyo. Para din po klaro sa bawat isa, uh, uulitin ko yung mga lugar na binanggit ko kanina kasi patuloy pa rin tayo nakakaranas ng mga pag-uulan. Hindi lamang kasi bagyong Verbena ang weather system na nakakaepekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Uh, kasama po dyan ang amihan at ito pong shear line para din po sa kaalaman ng bawat isa. So ito po, no, umaga pa lamang, ngayong araw po ng Miyerkules, asahan na po natin ang mga isolated rains dyan po sa lugar na, o sa area ng Cagayan Valley, sa may Cordillera, ilang bahagi po ng Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Eastern Samar at Catanduanes. Hindi dahil sa bagyong Verbena, bagkus dito po sa amihan at sa may shear line. Alam nyo, kahit lumabas na ng ating Philippine Area of Responsibility ang bagyong Verbena madaling araw ng Huwebes, may mga pag-uulan pa rin o tuloy-tuloy pa rin ang mga pag-uulan. Ang maaapektuhan na lamang ng bagyong Verbena dyan sa kanlurang bahagi ng ating bansa ay ang bahagi ng Palawan ng kanyang trough or extension. Pero patuloy pa rin ang mga pag-uulan sa Cagayan Valley, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at uh, Eastern Samar at Catanduanes dahil sa shear line at dahil po dito sa tinatawag natin na amihan or Northeast Monsoon. Ang pangunahing weather system pa rin natin ngayon, para, para hindi po ninyo makalimutan, ay ang amihan pa rin. Kaya malalamig pa rin ang mga hangin na ating mararanasan lalo na po sa madaling araw. Napapansin nyo naman yung mga pag-ulan ngayon, medyo may konting lamig, no? Ang nangyari kasi dyan, kaya hindi fully yung lamig talaga ng amihan, eh dahil uh, sinasalubong siya ng maalinsangan o mainit na hangin dyan po sa karagatang Pasipiko, which is ito nga pong easterlies. Pero kapag nawala ang easterlies at nakalabas na ng ating P A R ang bagyong Verbena, no, ay mararamdaman natin yung mas malamig na panahon sa mga susunod po na, malang, na mga linggo. Yun eh kung hindi madedevelop yung sama ng panahon sa may silangan ng uh, Visayas bilang panibagong banta ng bagyo. Ngayon, meron ng pangalan ng susunod na bagyo para din po alam natin at hindi, hindi tayo masyak, hindi tayo magulat sa ibang mga update na kasi pinakita na, no? Pero sabihin ko na rin sa inyo, ang susunod po na bagyo ay tatawagin pong uh, Wilma. So pangalan na, na naman ito ng babae. Sinasabi ng iba malakas daw, no? Hindi po nakadepende pangalan ng bagyo. So kung ito ay magiging malakas ba o magiging mahina. Hanggat hindi lumalabas ang tinatawag natin na kanyang area of probability, track and intensity forecast, hindi natin malalaman kung magiging malakas ang isang bagyo. Pero kapag yan ay unti-unting lumalapit sa ating P A R at kapag ka lumabas na siya sa weather system natin, doon po sa advanced weather system natin, makikita na kung yan ay magiging malakas o magiging potensyal na malakas na bagyo. Sa ngayon mga kababayan, yan po muna ang update natin sa lagay ng ating panahon ngayong araw po ng Miyerkules. Uh, stay tuned lang po kayo. Manatili lamang nakaantabay sa aking update. Mamaya mag-update po muli ako. Maraming salamat. Magandang araw po and God bless po sa inyong lahat.